Maganda na naman ang mga bakbakan sa UAAP Men's Basketball, mga ka-atletiko. Balanse kasi ang bawat koponan ng UAAP at wala talagang nagpapadai. Kaya naman kaabang-abang ang quadruple header matches nila sa Araneta Coliseum ngayong Sabado. Fresh na fresh mula sa kanilang panalo against their rivals DLSU Green Archers, haharapin ng nagiinit na Ateneo Blue Eagles ang Adamson Soaring Falcons at 11 a.m. Kahit na maraming young cagers sa koponan ng Blue Eagles, pinakita ng mga taga-Katipunan na sila talaga ang defending champions sa nagdaang laban nila sa La Salle matapos ang kanilang bounce back effort na maipanalo ang laro. During the game, ang star forward ng Ateneo na si Kai Ballungay ay nakagawa ng double-double with 18 points at 16 rebounds. 12 dito ay galing sa offensive boards. Dagdag pa dyan ang rookie nilang si Mason Amos na gumawa ng maraming clutch 3 sa loob lang ng 11 minuto at nagtapos with 12 points. Ang newbie rin nilang si Joseph Obasa ay double-double machine din with 11 points, 15 rebounds and 3 blocks. Kaya ang Ateneo ngayon ay may 1-1 win-loss record. Samantala, ang Adamson naman ay mayroong ding isang talo at isang panalo. Ang forward ng Falcons na si Cedric Manzano ang babangga naman kay Ballungay. Malupit din sa scoring at rebounding ang manlalarong ito na kumayod talaga para makuha ang overtime win laban sa UST Growling Tigers noong Miyerkules. Sa second game naman ng UAAP at 1 p.m., magtutuos ang mga undefeated na NU Bulldogs at UP Fighting Maroons. Kahagat para sa NU ang star cagers nilang sina Kean Baclaan at Mike Malonzo na nagdala ng panalo sa kanilang mga past games against FEU at Ateneo. Si Baclaan muntik nang maka-triple-double against FEU with 15 points, 11 rebounds, 7 assists and 4 steals. Sa totoo lang, team effort ang mga panalo ng Bulldogs dahil spread out ang stat sheet nila sa kanilang mga manlalaro. Samantala, ang dominanteng UP Fighting Maroons naman ay pangungunahan ng kanilang reigning MVP na si Malick Diouf. Dagdag pa dyan ang scoring machine na si CJ Cansino na gumawa ng 17 points with 3 of 5 threes sa laban nila against UE. Kaya ngayon, kaninong record kaya ang magkakaroon ng lamat? Ang DLSU Green Archers naman ay maghihiganti mula sa pagkatalo nila sa kanilang arch rivals. At ang sasalubong sa ganti nila ay ang UST Growling Tigers. Papangunahan nina Kevin Quiambao at veteranong gwardiya nilang si Evan Nelle ang Green Archers. Ang dalawang ito ay nakakuha ng 17 at 15 points respectively sa kanilang huling laban. And speaking of ganti, asahan din natin ang bounce back performance ni Mark Nonoy laban sa kanyang former team. Huwag lang din natin kalimutan na malakas pa rin ang UST Growling Tigers kahit na winless pa rin sila. Muntik na nga nilang masilat ang overtime match with Adamson.
Ang mga gutom sa panalong sina Migs Pangilinan at Nick Cabañero na nakakuha ng 18 points and 17 points respectively noong laban nila against Adamson, nagbabalak ng dalhin ang koponan nila sa una sanang panalo. Sa 5 p.m. naman ay magtutuos sa huling laban ng Sabado ang FEU Tamaraws at UE Red Warriors. Ang FEU Tamaraws ay wala pa ring panalo mula sa banggaan nila against DLSU at NU. Ang back-to-back loss nila ang magsisilbing gasolina na magpapaliyab ng kanilang makina para makaisa ngayong Sabado at papangunahan niya ng sniper nilang si Cyrus Torres na nakakuha ng game high 19 points noong laban nila sa La Salle. Asahan na rin ang mainit na shooting ni Cholo Año Nuevo. Samantala, hindi nyo na matatawag na basement champs ang UE Red Warriors dahil bumubulusok na ang kanilang team ngayong season. Nakasilat na sila ng isang panalo against UST at ipaghihiganti naman nila ang pagkatalo nila sa NU ngayong Sabado. Saktong buwelo lang dahil ang newcomer nilang si Precious Momowei ay nagpakita na agad ng pasiklab sa kanilang previous two games with 17 points, 15 rebounds, 4 blocks at 3 steals sa laban nila sa UST at double-double 12 points at massive 22 rebounds naman sa laban nila sa NU. Anong prediction nyo sa mga labang ito, mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.